Ayan yung naiwanan sa tricycle mo.
Oo.
Ano unit kaya yan?
Oo.
Paano mo nalaman?
Ay, sabi mo, yung kung anong nagdaan na may cellphone daw, sabi ni Mula, ay, kay Ronnie yan.
Sa? Nakapatong doon sa upuan doon.
Hmm.
Patong mo raw, kunwari. Patong mo kunwari. Yan. Yan, andyan, nakaganyan. Yun. Ang nakapansin pa, yung dumadaan na tao.
Wow.
Yan, mga idol, mga panood friends, at uh, tayo mayroon isang content ngayon. Yung isang kasama natin tricycle driver eh, may napulot na, ano, ano ba, napulot ba niya? Napulot?
Kaya na, na, naiwanan sa motor.
Kanino kay Ronnie?
Ayun, oh, na meron na yung picture.
Asan yung uh, cellphone, Ronnie? Na naka-vlog tayo ngayon.
Kaya pasa mo sa kuha niya sa
Ayan. Ayan yung naiwanan sa tricycle mo.
Oo. Papunta na raw rin.
Hindi mo kilala may-ari.
Hindi, nagtawag na, papunta na raw rin.
Ah, nagtawag. Ay, sinagot mo.
Oo.
Tumawag na yan.
Yan. Papunta dito.
Hmm.
Ano unit kaya yan?
Oo.
Paano mo nalaman?
Ay, sabi mo, yung kung anong nagdaan na may cellphone daw, sabi ni Mula, ay, kay Ronnie yan.
Sa?
Diba, hindi ko naman alam.
Ah, ah nakita nung kanay.
Dumaan.
Nakita nung dumaan, nakaparking ka na.
Oo. Oo, doon eh. Sa pwesto ko ngayon.
Nasa loob.
Oo.
O tara dito sa tricycle mo. Tara, tricycle. <laughs> Yan, ito yung isang katoda natin na uh, hindi niya napansin. May naiwang cellphone sa kanyang tricycle, mga idol. Si Katoda Ronnie. Yan. Ito yung tricycle niya, mga Panoli friends. Yan. Saan nakalagay ba? Ito pala, <laughs> akala ko ito. Akala ko yung tricycle na yun. Dito pala. Yan, dito pala.
Wala nga, hindi ko alam na may cellphone dyan.
Asa mo napansin?
Yung nagdaan na may gatsi mo na tumigil.
Nandun sa... Ay, nakapatong doon sa upuan doon.
Hmm.
Patong mo raw, kunwari. Patong mo kunwari. Yan.
Oo.
Yan, andyan, nakaganyan. Yun. Ang nakapansin pa, yung dumadaan na tao.
Oo.
Ang nakapansin, oh grabe.
Ay, na,
Tapos, ay, hindi mo nakapansin na andyan pala.
oo.
Saan mo na isakay?
Doon sa building to, babang, kwan,
Sa building two. Tapos bumaba ng Bilyaos.
babang Bilaos.
Ah, malapit lang ano. Naambon-ambon kanina.
Oo na, bang. Hindi ko alam na may cellphone dyan.
Yun, hindi niya. Yun, hindi pala niya alam.
Ay, gatsi mo na tumigil, ay may dumaan yata. Dumaan ba mo?
Napansin mo mon?
Yung dalawa nakapansin, eh, sabi ko, ay kay Ronnie yan.
Hmm.
Oo, ito kasi yung uh, driver niyan mga idol, si Katoda Ronnie. Ito yung kasama natin tricycle driver. So, ang may-ari pala niyan ay parang lalaki ano. Tumawag na.
Oo.
Yun, tumawag na raw mga idol at uh, mabutit pupunta dito. Eh di para ma-vlog natin. Ano sabi mo? Saan, saan kukuhanin?
Dito para sa sugod.
Baka hindi niya alam ang parada ng sugod.
Ay, ay, ay,
Yon mga idol, at uh, yon talaga nga namang kasi pagka minsan hindi nga napapansin ng driver pagparada, tulad dito, paradahan ito ng tricycle, pagparada, ang uh, iniisip agad niya ay pagpapalista o pipila. So hindi napansin, mayroon palang cellphone. Mabuti na lamang at uh, nakita pala ni Moon na may nakapansing iba, no?
May mga commercial ka na rin pala ay.
Yun, grabe mga idol. At uh, yan, nakablog tayo. Kaya si Katodang Ronnie. Ito yung kasama natin tricycle driver. Ito yung tricycle niya mga idol, oh. Naambon, naambon ang mga sakay mo. Yun. Grabe mga idol, naambon nga ngayon ay, oh. Ngayon ay pizza dos ng uh, January. So yan mga idol, oh. Ito yung kanyang tricycle. Oh, yan, body number mga idol. Oh. Yun, at ako inaambon na na rin. <laughs> Naambon na ako mga panoli friend. Yan, antayin natin. Kuhanin mo na, kuhanin mo na at baka madampot pa ng iba yun. Ay, may natawag na naman, natawag na naman, oh.
Sa kanto na may soft drink.
Natawag, tawag, kausapin mo. Yun, okay, kausapin mo.
Hello. Hello, hello.
Ay, namatay na. Yun, may password dyan. Kaya lang ay pagka may call, ano, natatawagan, ano. Baka rin na. Yan ba yun?
Kana rin.
Itong lalaki na ito. Ay, yan pala, oh.
Di ko napansin.
Ah.
Nagtitinda ko ano iba.
Ito nga.
Nga po kuya, thank you po.
Ito nga yung nasakay mo.
Oo.
Oh, picture.
Ayan.
Ako yung
Para maisend mo sa federasyon.
Yun,
naandun na yun.
Ano nga, yun po yung extra ko lang ay.
mga panood. Ay.
Naandun na ako ngayon.
Paano mati na yun?
Thank you po.
Kaya kita.
Paano mo naiwanan?
Baka po nang ko na picture.
Nalaglag, nalaglag po sa
Pa,
Hindi mo napansin?
bulsa.
picture para maiko sa federasyon namin.
Ano pangalan mo, kuya?
Herbert po.
Ipa, pahawakan mo na lang yung kwan, yung cellphone sa, sa,
Herbert, yan. Shout out kay... Ibig sabihin ay, saan mo, saan ka lugar sumakay?
yan. Okay na.
Yan.
Sa may ano po, doon po sa may pagdahan po ng gym
Yan.
Ah.
puntang Catanauan.
Tapos punta ng papa, ah, Patanawang ka.
Pakatanawan po ako. <laughs> Nagpa-ayos lang po ako ng kwintas.
Blante kasi yung buhok mo eh. Kaya sabi ko,
Yun, mabuti na lang at kung ang nangyari pala, ang nangyari pala kaibigan, hindi pala niya napansin na naiwan.
Ako po.
So may dumaan daw na mga tao, napansin na may cellphone doon. Mabuti yung isang kasama namin katoda nandito.
Kilala ko.
Napansin niya. Ay hindi niya alam na may naiwang cellphone doon sa tricycle.
Sabi,
So kaya nakuha niya. Yun.
Sige po, salamat po tatay.
O sige, salamat na lang at uh, sige. Grabe mga idol, oh, yun oh. Yan pala ay... Taga saan ka, boss? At taga Andago ka? Taga Barangay Andagua? Ayun, grabe oh, si kuya. Hindi ko malaman kung kuya ito o ate. <laughs> Sabay alis na agad eh, oh. Nagpasalamat ba naman? Para hindi ko na naintindihan na eh. <laughs> Pambirang buhay. Yun.
pambirang buhay.
Pambirang buhay. Hindi ko malaman kung ate o... Hindi. Hindi ko malaman kung ate o kuya eh. Eh, taga-Andagua pa rin mga idol. Yun, baka kilala nyo. Di silipin nyo lang sa ating vlog, mga idol.
Si, ano daw pangalan? Nalimutan ko na.
Helbert Bautista.
Helbert, ano? Hindi pa natin natanong yung apelyido, ano? Yan, ano, tamo?
Bautista.
Sa kagalingan ng ating mga katoda rito, at ito ay mga magkakasama kami dito, ay.
Kumpleto ah.
Mabuti na lang at uh, ganun na nangyayari, ano? Oh, grabe, mga idol. Pambihirang buhay. Yan ang mga nangyayari sa mga pasahero, ano? Hindi, hindi na naiintindihan yung mga gamit nila. Sa sobrang busy siguro.
Dalawang cellphone na gano'n.
Oh, dalawang cellphone, ano. Yun, at uh, mabuti't nakuha niya. Naisauli naman. So, yun, shout out sa mga kadriver natin dyan, yung mga sumasakay ng tricycle. Pambihirang buhay. Nagkaroon tayo tuloy ng vlog. Yan, salamat na lang sa iyo. At uh, ako na lang magpapasalamat sa iyo <laughs> na napasauli yung cellphone na yun. Kahit hindi natin na interview ng buong buo yung tao na yun. Eh, yun, nakuha na natin ng vlog. Siyempre, salamat na rin kay Mon at napansin niya. Yan, si Mon. Mon, salamat sa iyo at napansin mo yung cellphone na agad-agad ano. Baka makuha pa ng iba, yan, ano. Yun, grabe. Pambihirang buhay, mga idol. Kasi nga dito ay ang daming tricycle dito. Pag minsan pagdating sa paradahan, pagdating ng driver sa paradahan, sabay baba agad ng driver at may siyempre may pinupuntahan yan, may kinukuha o di kaya magpapalista kung sa pilahan. So hindi agad napapansin yung loob. Ay, ang masama nga niyan mga idol, minsan may sumakay na iba, tapos napansin pa no. Yun ang, ang nangyari na no, kung halimbawa may sumakay na iba, o mabuti't walang sumakay na iba.
Mahigit wala, wala sumakay yung pagbaba niya.
O grabe.
Kung may sumakay na iba, ay hindi mo
Oo, di mo mapapansin yun. Mabuti kung sabihin nung sasakay ano. Dahil kitang-kita naman dyan eh, open na open na eh. Grabe, hindi natin alam kung ano unit nun. Ano kaya unit nun? Parang bago pa yan oh. Yun, mga idol, basta. Salamat sa ating mga, salamat sa mga katuda natin, salamat sa viewers, mga idol. Kasi ako'y nandun sa tricycle ko. Salamat, salamat, salamat sa inyo, mga idol. At naambon-ambon nga, mga panuli friends. Pambihirang buhay, hindi man lang nagbigay, ano? Woo, pambihirang. <laughs> Sabi ng mga tao nakakita, hindi man lang daw nagbigay ng pabuya. <laughs> Pambihirang buhay. Ayos ano? Uh, nagtanong dito, nagtanong. Sabi ng mga tao doon, hindi man lang ikaw nagbigay. <laughs> Pambihirang buhay, ano? Ganun talaga. Ay, siyempre, mabuti't nakuha, ano?
Alin yun?
Yung cellphone, may naiwang cellphone doon kay Ronnie.
Oo.
Hindi niya napansin na may cellphone sa upuan.
Eh, may sumakay na.
Napansin nung naglalakad na tao. Nakita naman ni Mon. Eh, tinuro ni Mon kay Ronnie.
Yun. Tapos tinawagan, sumagot, pumunta dito. Ayun, basta kinuha na lang.
Wala lang.
Wala lang, <laughs> salamat. Pasko. Salamat. <laughs> Papasko ano, salamat, salamat. Alright. So yun mga idol, at uh, mabutit na isauli yung uh, cellphone na naiwan doon sa tricycle. So ang nangyari pala mga Panoli friends ay hindi alam nung ka-driver natin na may cellphone doon sa kanyang uh, tricycle, doon sa ganyang bahagi o sa upuan. So naambon-ambon nga kanina nung maisakay daw niya yon doon sa may malapit sa building two at nagpatid daw doon sa may malapit sa may Rizal. So ang intensyon niya ay pagdating dito sa paradahan, kasi nga naambon-ambon, magpapahinga siya at yon tuloy, tuloy din ay magpapalista doon sa listahan namin kasi yung mano-mano ng tricycle. So pagdating niya dito ay hindi niya napansin na may cellphone doon sa kanyang upuan. At uh, yun nga, ito nga ay daanan. Daanan ito ng mga tao, itong lugar na ito. Napansin pa ng mga dumadaan na may cellphone doon sa upuan. So binanggit naman ng tao nung dumaan na may cellphone. Mabutit nandito yung isa nating katoda at yung tricycle niya ay nandito rin sa lugar na ito. Nakita niya na may cellphone doon at uh, sinabi niya rin sa driver kasi yung driver ay nagpunta nga doon. So yun, at maya maya nga daw ay tumawag doon sa cellphone yung may-ari. Nagring na, edi masasagot naman yon kasi nga ay pagka nag-call siya ay pindutin mo lang yon, masasagot mo, makakausap mo. So sabi niya ay dito puntahan sa paradahan namin dito sa lugar na ito. At uh, yun nga, at ako'y, ako naman sakto ay nagpapahinga rin dito sapagkat naambon nga. Nag-aantay din ako ng pasahero. Ay sinabi sa akin ng isang katoda na ganun nga daw nangyari. So sabi ko, iba-vlog natin mga Panoli friends. So dun sa may-ari ng cellphone, baka mapanood mo itong vlog natin, ay di yan, magpasalamat ka na lang ng personal dun sa mga driver na uh, nakakuha ng iyong uh, cellphone. So thank you na rin sa mga katoda natin at uh, talaga namang uh, ayos siya mga katoda natin at uh, malimit, malimit nga na may maiwanan ng cellphone sa mga tricycle.
Wow.
So pag naman naiproseso at natawagan ay naisasauli naman mga idol. So yun, ganun mga Panoli friends. At uh, Happy New Year na lang sa mga katoda natin, mga tricycle, so sa mga pasahero na mga naka, nakakaiwan ng mga gamit.
Wow.
Happy New Year na lang sa inyo mga idol. At uh, tulungan na lang tayo, magtulungan tayo para maisauli yung mga bagay na naiiwan sa tricycle mga idol. Alright, so let's go mga idol. Salamat, salamat sa inyong lahat. Salamat, thank you. Thank you for watching mga kababayan. Thank you for watching mga katoda, mga pasahero. Salamat sa inyo. Happy New Year again. Let's go mga idol. Salamat. Thank you.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those spaces in your heart, no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know nothing comes way. Oh, I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you.
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!